Buongiorno, mga madi, naa na pod ang inyong amigang Bisaya nga nagpuyo diri sa Italia. Karon, mga madi, dalhon ta mo sa supermarket diri sa Italia. Kabalo ba mo, mga madi, nga diri sa Italia daghan kay may klase-klaseng supermarkets nga makita ninyo? So ug karon, mga madi, kay karon lagi gusto mi mag-grocery sa akoang bana, dalhon ta mo ug ilaag ta mo kung unsa itsura sa groceries diri sa Italia. Pagsulod na pagsulod pa lang jud nimo, mga madi, makita na nimo dayon ang ilahang bakery area kung asa makapalit ta og mga breads nila diri. Og usa pa, mga madi, ang ilang nilamiang mga ready to eat na food nga roasted. Of course, mga madi, dili gyud mawala ang mga gulay diri sa Italia, mga madi. As far as you know, mga madi, fresh kay ilang mga gulay diri kay gikan pa ni sa mga garden. So diri dai sa Italia karon, mga madi, is Easter. So manggawas pud ni tanang mga Easter eggs nila karon diri, mga madi. One day i-open nako na sa inyo kung unsay sulod sa ilahang mga Easter eggs. Karon, mga madi, naa ta diri karon sa ilang meat area. Can see, mga madi, nakapak na na sila daan on no need na magkilo-kilo pa. So with the prices na na pud sila, mga madi. So kani, mga madi, mao nilang mga salami nga ginabutang nila sa sandwiches pag naa ka diri sa Italy, mga madi, sikat kay ini nga mga pagkauna. So as you can see, mga madi, makita ninyo kung unsa ka nindot ug unsa ka limpyo ang supermarket diri sa Italia. So naa na pud ni ang mga Easter eggs, mga madi. So sa sulod ana, mga madi, naa nay surprise. And of course, mga madi, pag naa gyud mo diri sa Italia, di gyud mawala ang pasta. Kani nga pasta, mga madi, fresh kay ni siya, mga madi, og depende na sa inyo kung unsay ganahan ninyo. Naa poy pasta, mga madi, nga ravioli style nga naa nay mga meat o gulay sa sulod. I recommend this nga mga pasta, mga madi, pag naa mo diri sa Italy, i-try gyud ninyo ni mga pastaha, mga madi, kay lami kay naa siya mga palaman sa sulod. This is also one of my favorite nga pasta, mga madi. So testingi gyud ninyo. So mga madi, unta nagustuhan ninyo ang atoang vlog for today. Ayaw mo og kalimot og pag-share og pag-comment down below kung unsay gusto ninyong makita diri sa Italia. I would be happy to share everything about Italy sa inyo, mga madi. Ug salamat kay sa pagtan-aw sa akong mini vlog. Magamping ang tanan. Ciao, mga madi.